Hello, mga kaoray. Naa sad ko sa akong bukid. Magtanom ko og cantaloupe. Diri na ako itanom diri sa sako. Nya kaning sako ako ni siyang gitahi. Kaning sako gikan ni sa kanang unsa ni siya oy, nagpalit mi og kanang tuktukon sa manok. Okay, kuan pa ni para man ni sa manok nga sako. Unya wala na akong gilabay. Ako ni siyang gamiton. Akong gigamit siya, gibutangan nako siya og kanang compost soil. Unya akong tamnan og kanang cantaloupe. Ganina nagbangag na ko ani, guys, akong gi circle pero wala man koy kanang hulmahan, so nakakita ko ini. Kani siya, kinahanglan circle siya aron nindot tan-awon ana siya. Tapos guntingon nako. Guntingon nako sa kilid para mahimo siyang circle. Ana. Ana siya. Kay mas nindot po tan-awon kung ang imong gibuhat kanang murag ma-attract ba ang mga tao pod. Nindot po tan-awon eh. Si. Ana. First time na ako magtanom og cantaloupe diri sa Texas, guys. Unta ma kuan ni siya mo saril. Tanaw na ko kung circle na. Ay, circle na. Circle na siya, guys. Oh, ayun ani siya. Nya. Ani kani pong isa kay wala na ko ni ganina nagkuan kunting-kunting ra ko, wala na ko gi butang og kuan hulmahan. Kinahanglan siya hulma para mahimo siya circle ang gunting. Munani siya oh. Wala na ko ni glabay ning mga sako. Natakdan jud ko sa akong nanay sa una, hilig to siya magtago-tago og mga kanang di na bitaw magamit, pero magamit pa di ay kung duna kay mga himuon nga mga project project. Kay usually diri ang mga sako panglabay raman, pero ako ni siya gitigom kay nagplano ko magtanom og kanang mao lagi cantaloupe or kalabasa or mga gulay. Kay diri gahi kayo, gahi kay ning kuan diri, kaning nag kanang bitong magkubkob kag yuta. Wala man may traktor. Gahi kayo ang yuta diri. Mao nga mas maayo nang kanang itanom lang nimo sa kaang o di sa sako.
Mahal mo pud magpalit kag kaang. So ang akong gibuhat kanina lang sako. Nga ni siya. Ana circle na. O maayo da. Kay nagunit pa ko sa akong cellphone unya nagunting. So nani siya. Unya kani kay mga kuan man ni siya, kanang ato pinunit nako nga mga kanang lata nga kahoy dito nya nang gihimo na akong compost. Na, di pa kay siya lata. Ako na lang siyang sagulan ani nga sagulan ako siya ani nga kanang kinuha na mo nga compost nga kuan ni siya, tay ni siya kanang kabayo og kanang yuta gisagol na siya, circle na siya, nindot na siya. Patang tang ko siya diha na tamnan dayon og cantaloupe. Oh, diri ang akong tinanom nga kalabasa o tambok man siya. Tambok. Tambok akong kalabasa. Diri mga tao kay tagsa ra mo kaon og kalabasa. Bawo ngano ni sila di. Kuan man gud, kanang lahi man gud ang ila Eastern nga pagkaon nila. Kita mga Asian man ta. Ulit ta ng pakbit. Nanam ko'y batong. Kulang na lang nako ang palaya. Kaso lang wa ko kita dito sa Walmart og kanang ampalaya seed. Wa pud ko kita nga nay namaligya og ampalaya dito. Basta nindot, lami naman ang kuan kalabasa og batong sa gulo niya. Ang ibutang na lang karne. Mura na pud siya og kuan kanang pinakbit. Kini. Anaon din nako, guys. Naning nako niya. Ah. Saan ni ba ni? Kanina kinamoto na lang. Ani ni siya, guys. Ani siya sa diri. Unya. Wala mo ko video, guys. Maglisod ko. Kani na lang. Mali pala. Unya. Wala nang dire. Ano niya oh. Oh, sige, mananin lang siya. Dili man pwede magtanom dito sa nagplano ta ko magtanom dito doon sa natara namo. Mao isa mo angay kay kanang daghan daw sagot mo kuan mo tubo nya din na siya ka dili na siya kamawer tungod sa kalabasa nga mukatay. So dire na lang sa isa, isa na lang nako ka area kalabasa o cantaloupe. 3 months ra man pud ni. O sige guys, dire na lang ko kutob kay ako sa ning tiwason. Salamat.